Hello mga ka-LK, mga B. Mag-harvest ta karon.
Ikot na sa ako de.
Dako kayo ling oh. Ling.
Ibi na sa ako.
Ling, so dali. Kadawag ba ka?
Nindot kaayo mag-harvest karon kay Landong unya uban pa gyud namo ning tulo ka mga chikiting. Gigara-garaan na po ni Mr. Sibunso. Pero bitaw malingaw gyud mi basta naa ni silang tulo diri uban-uban namo. Kay mutabang man sila sa amo sa pagpang-harvest. Kuhaon na namo ni mga sikwa namo diri bisan dili kayo tantong dagko kay sunod ani maguwang naman gyud ni basta dili namo mabantayan bitaw og dili mikasaka diri. Mao na ang panguhaon na lang namo og ibilin lang namo tong mga gagmay nga bag-ong tubo. Ang among sikwahan diri mga bi kay nang hugmak na. Pero ako na pud na ipatangtang sunod-sunod semana kay ako na pud ning pulihan og bag-o. Og himuan na pud siya og bag-ong latayanan para mas lig-on. May gani nakasabay si Ate Atina namo karon og nakauban siya diri sa among pagpang-harvest. Dili lang si Luke og si Kelly ang magkarga sa mga gipang-harvest ni Mr. karon. Magbahin gyud ni silang tulo ani. Ubay-ubay sab ni among ma-harvest karon nga mga sikwa. Kay ingon man si Mr. ipangbilin tong mga uban nga gagmay pa para sunod. Daghan among ma-harvest kay nagdungan-dungan naman sila dagko pareha ani karon. Nindot gyud pud sa paminaw basta mag-harvest mi nga naa silang tulo. Kay naay magsaba-saba sama ani karon naay nagkanta-kanta.
Uy.
Uy.
Dali oh.
Duha ka kamot ling.
Dali.
Man.
Na na na, nas ko ang simento. Maria, no, I'm just a flutter.
Diba ka jacket?
If you want it, you can take a private plane. I can let me twist your sandals conectando.
O, di ba? Malingaw gid mi ana ang naa may dancer diri ana, may singer diri ah. Sobra pa sa lingaw amo ang pagpang-harvest diri di ba? Sakto gyud ay ito si Mr. atong miaging semana nga ingon siya ibilin tong ubang bunga nga dili pa kaayo pwede i-harvest. Kay sunod semana mas daghan mi ma-harvest kay nagdungan-dungan na sila og dako. Labi na karon ang panahon diri sa amoa kay ulan-ulan na. Mamuyag gyud ang bunga sa ato ang mga tanom, di ba, basta muulan. Sama aning sikwa namo karon diri ah.
Apit na gabi.
Ha?
Duha ka buok.
Nasa mag-ungis.
Ito.
Ukog. Talong.
Maria.
Talong.
Sabi mo nang sudanon din.
Lami kayo ni siya isagol sa mga sabaw-sabaw, sa mga miswa, sa mga udong din ha. Daghan kayo mga benepisyo ning sikwa sa ato ang kalawasan, char. Pero bitaw tinuod na siya. Pampalakas na siya sa ato ang resistensya, makatabang ni siya sa ato ang paghili sa atong mga kinaon, makatabang ni siya sa ato ang heart, sa atong mata para dili kayo daling mahanap. Ana bitaw. Gawa sa kalabasa, apil po ni siya. Tanang mga tanom nato nga gulay, klase-klase man na siya. Pero tanan na ay mga benepisyo sa ato ang kalawasan. Nilakaw naman dahil si Kuya Luke ug si Kelly, kami na lang tulo diri ani Ate Atina ug ni Mister. Amo na lang sa gipahaton ni ate ang kanang uban sikwa nga among na-harvest didto. Kay mag-harvest na pud ta diri og talong, daghan-daghan na pud baya ni Buya. Og si ate na lang ang uban namo diri kay ang duha magdula na lang daw sila didto sa unahan, Di gihapon mabalaka kay naa pay body si Mr. diri ah, char. Mao ni among singer diri ah, char. <laughs> Pero weather weather lang diay kay maulaw man. Ubay-ubay sab among mga talong diri ah, karon mga bi. Og daghan sab tay makuha nga benepisyo ani para sa atong kalawasan. Syempre isa ni siya sa mga pampalakas sa ato ang immune system. Og daghan pa tay makuha ani nga makaayo sa atong panglawas. Basta dili lang pud ta mag-allergy pod, char. Kay usahay ang uban ani dili jud makakaon kay gumikan man gud naa sila'y allergy. Og magdepende na pud na sa atong mga panglawas mga bi kung unsay makaayo ug dili makaayo bitaw. Kay naay mga gulay nga dili pwede kaunon sa uban kay naa sila'y allergy ana nga butang. Magdepende gihapon na sa kondisyon sa ilahang panglawas. Naa na pud mi ampalaya diri ah, og bag-o ni siya nga variety. Untana motubo ni siya karon og mabungahan bitaw. Aron maka-harvest pud mi ani pohon oy. Kay katong miagi ampalaya nga akong gitanom wala gyud siya nahimo. Kay wala pa nang dagko ang mga bunga nga daot na. Mao na untana pohon naa na siya bunga nga gwapa. <laughs> Sama aning mga talong namo diri ah, untana pohon. Magpadayon na ta sa atong pagpang-harvest diri ah, aron mahuman na pud ta no. <laughs> Pagkahuman namo diri ah, magkuha na pud mi diri ang mga kamunggay, tinalbos ug mga kangkong, saluyot, mga ingon ana nga mga gulay para among law-uyon unya og ipares namo sa amo ang sinugba. Mao gyud ni among ginabuhat diri ah, basta makasaka mi diri ah sa taas. Nalingaw gyud pud kadugayan na si ate na diri ah. Og syempre pagkahuman ani pa-picture daw ni sila kay talagsara ni si ate na mauban diri ah sa amo sa pagpang-harvest. Hanggang dito na lang po muna mga bi. Daghan kayong salamat sa motanaw ug mo share ani nga video. God bless po sa ating lahat. Bye!